Let's go mga guys. Nalilipad yung GoPro. So yun guys, kung taga Bohol kayo, matutuloy agad yung outing nyo. <laughs> Kahit saan pwede. Ay no. Sobrang ganda. Oh, libre sandbar oh. <laughs> Namatay. Pinatay ko kasi.
Yan, ang ganda ng view. Oh.
Kakat ko siya kanina.
Kaya pa yung tubig.
So yun guys. May 80% na lang tayo. Mabilis malobat ang GoPro. Pag luma, gano'n na talaga.
Pag luma, no? Outdated kasi.
Outdated na.
Ang ganda ng view.
Ito kasi, friendly na kasi ito eh. Eco-friendly ang GoPro.
GoPro. Kaya pala mabilis, no?
Hindi ay, sa mga beginner ba gusto mag-video, mag-vlog-vlog.
Ah, GoPro talaga, no?
Oo, kung gusto mga beginner, pero kung mga tawag DSLR, sobrang ganda.
Ah. Oh, ganda, no?
Walang sisi yung video. Alanganin lang pag nakamotor.
Kaya nga eh.
Pero kaya naman siya i-video.
Tiis kay tiis. Delikado lang, baka pa rin, eh, no?
Slow lang. Ah, hindi na ano yun niya, mabigat DSLR.
Ah, goods lang.
Hindi katulad ng mga cellphone nadadala.
Oo.
Ganito yung mga cameraman eh. Yung may mag-overtake yung mga, oy, tapos iano yung camera.
Mga motovlog ba? Oo.
Sige, let's go mga.
Malapit na rin yung gasolinahan.
Sige lang. 87 ta. Natuloy na yung outing nila guys. Na ayun.
Oo.
Tuloy na sila guys. Tuloy na sila mga guys. Sandbar yan. Sheesh. Sige, sige. Huwag mong bagalan, mahalan na tayo.
Oh,
Mas ka talaga. Sub-sub. Wala na, wala na. Let's go guys. Guys. So yun, natuloy na yung beach nila. <laughs> Let's go. Sana natuloy yung beach nila guys.
outing.
Outing na sila.
Ayan, ito pa, ito pa, ito pa. Ayan guys.
Sana all! Sana all, natuloy!
Ay, mga nakakotse sila guys. Natuloy na yung outing nila. Ay!
Bakit?
Lagay si Kuya.
Mag-hi. Kasi ate, hi ate.
Wag. Hey, what's up, bro? Hey! Hey! <laughs> Aliw!
Aliw!
Mga baliw! <laughs>
Aliw!
Ito nakatawa dito pag may dala GoPro eh.
Yeah.
Akala vlogger eh.
Yeah, I know.
Par.
Ito. Hi.
Dito ako naka-video yan. Dito ako naka-up sa kabila.
Ganda, ano?
Kung DSLR to ba? Kita-kita kahit nasa dagat. Zoom malala.
Oo.
Eh ganito kasi ultra wide lang to eh. Kung ano yung gusto mong makita na view.
Pangmalawakan lang siya, no?
Oo. Eh sa ganito, di ako nahihiya eh. Mahal-mahal ang GoPro.
Parang tatalo sa Alaska!
Tama. Kaya magdadala tayong GoPro for the vlog. For the vlog, guys.
Ay!
For the vlog. It's
For the vlog.
kami ay mga OA.
Title ng vlog. Mga insan!
Mga insan, magmegos-megos tayo mga insan.
Ito. Ganda.
Sino dyan?
Yan. Yan, oh.
Ate ko.
Ganda, no?
So, ayun guys, nakikita niyo yan. Be.
Bang, bang.
Oops! Oops! Lipat sa kabila.
Okay, boy.
Let's go.
Go.
Sayang kasi kung bagong lens na ito, yan, ganda.
Ganda yan.
Luma na lens na ito eh. 2020 pa pala to.
Ay, dapat pala pinapalitan yan.
Oo.
Ah. You know, ang ganda, oh.
Saka yung quality na ito is good siya for 2020. Eh, ngayon, dami na bagong labas kasi.
Ah.
Gas-gas.
Sakit. Ito, ang ganda na ito, tol.
Charge na naman tayo na ito mamaya.
What? Ano ba yung type C ba yan?
Eh pag uwi.
Type C?
Type C to eh. Hindi, okay lang. 90 pa to.
Ah.
So makakauwi tayo. Low bat to. Tatlong battery dala ko eh. Bali tatlo.
Ah, ito.
Kanina, yung nalobat sa Bohol, sa Ubay, dalawa na yun, pangalawa.
Isa lang yun. Dalawa na.
Ito, pang last.
Wala. Ah, okay lang.
Hindi ko binidyo kanina kasi sobrang init pa.
Kaya nga eh. Pero video mo yan, ganda oh.
Ito, maybe.
Ito, hagda, hagda.
Pag may makasalubong tayo, vlog na. Jogging, lamig. May ano ah.
Ha? Ganda ano, yun oh. Ah, kita sa video yung alam Mindanao.
Kita siguro.
Ano?
Hey, what's up?
Hi!
Abulo! Hello kay mami. Ayan.
Mami, nandito kami sa bahay. Sige na kita tita.
Ito. <laughs> Init. Init guys. So, ayun.
Ano, puti tinakpan yung upuan.
Oh, yes, damit ko. Extra.
Ako rin, yung ano.
Yep. So, papunta kami kay Tiyo.
Dito lagana. Ah, Pitogo. Yan, ay taga Bohol, ka? Uy. Basin kaliwat ta. Galo. Garcia. Wala, yung Dragon. Kamalaran.
Patay.
Uy, Gaw! Hi, Gaw! Ay, sabi. Ha? Hi, Lola.
Hello po.
Opo.
Ay.
Opo, opo.
Kararating lang ninyo.
Opo, opo, lo. Gikan sa Cebu, lo?
Cebu?
Opo.
Eh, yung mama mo nandun sa Bilaran.
Oh, sila, nas Dawis, lo.
Ah, di, pupunta naman tayo doon.
Hmm. Opo.
Sandali lang ha.
Sige lang.
Init.
Ayan, si Lolo Pulen, kapatid ni Lolo Pulen. Si Tito Lolo Dano. Ah, tapos yung isa naman si Lolo Daniel. Di man mimig, di man mimi ninyo gikan la.
Kapatid ko.
<laughs>
Eh. Oh, Pauline. Ah. Wala ko dito pagkamatay ni Pauline, Manila ko.
Ah, asa ka sa Manila la?
Sa Sukat.
Sukat.
Ah, Parañaque?
Ah, Parañaque.
Sukat sa Alabang.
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 Oh.
Si Apo nimo si Lola at Tita Rona, Lola?
Ha?
Tita Rona.
Si?
Rona.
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 Rona Boy. Ano?
Hindi ko alam yung ano.
Lo. Lolo. Ay, hindi ginagawa. Kalimot ko sa full name. <laughs>
Ah, hindi ko alam yung sinong pangalan niya.
Malaki yan. Saan mo pag nagpunta kayo ng barko? Apa ng pambot?
Hmm.
Ah.
Ah, ah.
Kati, halika. Ila-ila na ni.
Ah, sa mga asawa ng Dano. Ah.
No? La?
Asawa ng Dano, naiwan pa yan, no? Simba sila.
Oh, napasimbahan la.
Hindi pa nag-uli.
Ah, kina.
Ano?
Ano pa?
Kati, halika.
Ay,
Ito, yung pamangkin ko, pamangkin ng lolo mo.
akin lolo.
Si Kati, taga Duiro.
Dito. Tita ko po.
Ah, oh, medyo tita, tita. Halika.
<laughs> Ay, tita. <laughs>
Tita.
Kita
Tita.
Mahiya pa.
Nahiya po.
Oh.
Ay,
Eh, city na.
80, 87. Wow.
Hmm.
Karong buwan ah.
Kabot katong ano la, kanang panahon sa hapon. Panahon sa hapon.
<laughs> Oo.
Ah. <laughs>
Nasa lingkuran.
Ah, sige lang la. Ay, okay lang la.
Ariya!
Ganun na ako naglingkod la. <laughs>
Ah, na, wa masita diha.
Oh, tuwas dawis la.
Ini, ibig?
Ha?
Oo.
Ah, si Tito Beck na ala.
Naamo dati kabot.
Hmm?
Naamo ka dating dito.
Bimbim, tita natin. Anak nila Manuel po. Ay, opo, tita. Okay lang, tita. Ay, tita. Pasok po, tita.
Tara.
Tita.
Hello po.
Ah, ano po, anak po ni Lolo po, ni
Ah.
Oh.
Lolo Ondo. Opo. Ay, Tito Ondo pala. Araw pa. Opo. Tapos, Joseph po. Singit lang po kami.
Ah. Nakulog pa ina.
Ganda, no?
Dito, lagi ka bahay po.
Ha?
Bahay.
Bahay na.
Tapos dagat ng dagat yun, ganda. Ganda ng spot no, pwede.
Ganda no? Ah.
Ganda.
Uy.
Uy. <laughs>
Malapit sa dagat pero hindi yung ano talaga.
Pangpang ba?
Nasa ibabaw ka ng dagat no.
Kumbaga kung may ano, abot tawag niya, storm surge or ano, tsunami.
Hindi
Chill ka lang.
<laughs> Chill ka lang. Tsaka safe dito kasi natatakpan ng Leyte, pati itong isla.
Ligo og dagat.
Ha?
Ligo mo.
Apit ka naman sa oras dito. <laughs> Sunod po.
Bitaw, kikina hapon naman.
Opo.
Oh.
<laughs>
Ang bata na.
Balik mo Panglao?
Opo, tito. Niyang taod-taod, mga ano siguro, alas 3 kapin.
Ah.
Ano rasa kaya?
Ano oras na? 2:30.
Ubus pa lang pala.
Ha?
Ubus pa lang pala.
Kuha ka mangga?
Mapit na.
Ta? Kuha ng mangga kuya.
Lagi, lagi.
Ay, hindi kuya, uy.
<laughs> Saan sa inyo dito?
Yan po sa dulo ng kabihasnan.
Ha?
Saan sa inyo, bebe?
Dulo ng island, kuya. Dito
Tapos magkamag-anak pala kayo, no? Pamalaran, Kalunangan,
Bye-bye.
Bye bye.
Garcia, Galo.
Ingat. <laughs>
Uso yan dito. May ano ko dati, muntikan ko maging jowa. Pares kami, Boyles. Middle name niya, Boyles.
Hindi mo alam pa?
Oh, di ko alam. Kabatch ni Tita Bembem. Mildred Boyles. Tapos kaya kabano, kalimutan.
Ano panggit mo?
Boyles. <laughs>
Angel Laura Boyles.
So, ayun guys. Ayun sila guys.
Ay, sabihin ko sana malupa.
Malo.
Malupa.
Sarap dito.
Wala, nanglaag pa man lo sa
Chocolates po, laag mi.
Ah.
Chocolate Hills o kanang Manid Forest.
Si Kato na wala.
Wala naman no. Kay ni adto mi lo, sarado pa man.
Ah.
Sa isbuntag.
Sayupan.
Sarado diyan.
Oo.
Pas pinalaagan, no?
<laughs> Init lo.
Init. Init.
Uwan init. Tumba lagi na yung lo, no?
Likod din.
Mangga nilo?
Ha?
Mangga?
Oo.
Bagyo?
Oo.
Ah, ulit.
Udit.
Ay, ano to? Mag-vlog si Kuya Nick.
Tumba, bali, nga na.
Kasi ito.
Likod kaya.
Ako, Angel.
Ayaw, duya na lang kaya.
Ano yan? Putik-putik na.
Ay. Dapat simpleng buhay.
Layo yung dagana, no? Yung panglaw.
Opo.
<laughs>
Mista.
Lisod maabutan ng gabi lo.
Puro gid way taas bukton.
Diba? Sila taas.
Ha?
Sila mga tag-as.
Ah, di taas bukton.
Lo?
Helmet tanan.
Ah, helmet tanan lo.
Sa?
Para safe. <laughs>
Hmm. Tama. Uwan-uwas bukid pero diri wala.
Wala lo. Dito uwan kusog uwan lo.
Mo ba?
Oh, sa Panglao gabi lo, kusog kayo.
Hmm?
Murag na bagyo.
Oh.
Mo ba?
<laughs> Oh.
Ay, wala.
Ay, ulan lo.
Ay, taligsik na.
Taliksik <laughs> patikim lang.
Oo. Uwan og kini hapit.
Oo. Kuma naman ko na yung ano lo, El Nino.
Lanin lanin na pod.
Oh.
Lanin na pod.
El Nino.
Kaya kung pasyal pa mo ngadtong
Lo?
Pitogo.
Api kay mas oras lolo.
Happy ko na.
Opo, bakas po, sunod po.
Hmm.
Dito sa may ano ba, sandbar. Lolo.
Ah,
Na sandbar.
ito nga. <clears throat> Limasawa, walang balak.
Layo lo.
Ha?
<laughs> Layo.
Layo no?
<laughs> Opo.
Pero kung dili biyaheng bato, dali ra diri. Ambot.
Pagpabatulo no.
Di na.
Hindi na.
Bato dugay man. Bato, Maasin, Burgos, Isla.
Mhm. Eh, pero pag diri dapit diri diri lo, dali ra.
Dali ra, 2 ka oras kapin.
Ya, kung magpabato ay pag magpa maasin, layo kayo. Ay dugay.
Dugay. Oh.
Dito sa dulo.
Hmm. Putol-putol ang biyahe.
Dito.
Ang tinawa kong dagat dito eh.
Lo?
Tinaw kayo dagat.
Dito lo? Ah.
Sila ano? Sila Tita Netnet.
Ha?
Isla man.
Oh, Tita Netnet.
Tita Netnet.
Oh.
Hmm.
Aw. Parat yung dagat dito.
Oh, parat.
Parat kayo, lahi ra dire.
Oh, polo. Ganun parat man dito lo.
Ambot. Parat asin-asin may panit.
Dito lo.
Dire di man mo asin-asin.
Gikan ko sa una no sa ano, Camotes.
Palit ako ko sa ice.
Parat kayo.
Ano ba?
Ha?
Palit ako sa ice.
B. B. Kuha sa. Nakakuha kanina rin?
Wa ko kalahos kay lapit mo oras.
Ah.
Udto naman ni hinay so.
Oh. Dool ri agi og kuan.
Lo.
Nibalik ninyo agi gyapon sa Carmen.
Ay, di man lo. Di rin mo sagna lo agi.
Ah, daplig dagat.
Opo. Ginansad sila makita sa dagat.
Ah, nindot sa tuas dagat.
<laughs> Opo. Nindot dagat lo.
Kaya bukid daghan mga lasang agian.
Dito, dagasag iro lo. <laughs>
Na.
Delikado pagkusog ang padagan.
Nindot sa dagat.
Oo.
Sugod Guindulman dagat na.
Oh, dagat nila.
Diretso na. Daplig dagat puro.
Lindol man. Hagna, puros dagat.
Oh. Layo yung daghan.
Mm.
Kapoy biya ning biyahe bisag di mangarsa.
<laughs> Kapoy lo.
Kapoy oy. Kapoy.
Samot nagmotor lo, kapoy.
Kapoy gyud.
Opo.
Magmotor kapoy.
Opo.
Kay init.
Init. Uwan.
Ikaw nag-drive.
Oh, okay ah.
Kiri.
<laughs>
Wa man taya ko nani ma isnak na kuan.
Ay, okay na po.
Okay ra lo.
Tapos na po.
Busog man nilo. Bago dito nikain man nilo.
Sa
Kumain kami doon bago dumating dito lo.
11.
Mangga? Kailangan ka mangga?
Ah.
Lo, pwede daw mga mangga lo.
Oh.
<laughs> Akit.
Akyat net. Akyat. <laughs>
<laughs>
Akyat net, akyat.
Katugon si your mom.
Ah, opo. Okay.
Tulog na.
Ha?
Nagtura to ah.
Yung panungkit to.
Wa ibig.
Huwag mo, tito. Tulungan si tito. Ngay, may lang.
Oh, kana Rick.
<laughs> Buntis kasi tuloy.
<laughs>
<laughs> Kuwag mo ka.
Ito ko kaya, ito pa ako.
Duka mo?
Ilong ko?
Uy, tabangis tito.
Apply na yan ah.
Ka-play na to? Uy, butas payag oh. Diko. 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 Diko, diko, diko. Tita? Habog. Tabi.
Ara lang ah.
<laughs>
Wait lang kuya. Let's go, let's go!
Let's go home na go guys. Wala pa naman akong bag, so magpapahinga ulit tayo mamaya. Basta natin ito ilalagay. So yun guys, nakikita niyo yan guys. Nakasando na ako guys. Sobrang init.
Ito na naman oh.
Ay, matagal na yan. Walang gulong. Na flat. Babalik ka next year.
Next year pa ano?
Oo.
Tagal. Ito.
Ayun guys, kita niyo yun guys. Huli ka, bye.
Thanks, wait, wait. So, ayun guys. Ayan sila guys.
Kapoy. Di na ako.
Kapoy na daw sila guys. So, tatawid tayo guys. Wait lang. Ay, nakikita nyo yan. Tayo muna ya. Saan to kaya ako?